Agimat ni Pharaon. Mga kagimat, uh, merong kumuha sa sa principal natin, yung garapa. Ito yung itsura mga kagimat. Oh. Ito. So, okay, para makita ninyo. So, ito na klase mga kagimat, ito yung pinakamagandang uri, pinakatested. Uh, marami nang sumubok nito. Hindi lang to salita mga kagimat na ganito, ganyan. Kundi nasubukan na talaga to. At saka, yung ibang kumuha, sila mismo nagtesting. Noong na panahon, ikaw magtesting sa ganyan, katsa ang tawag nito. Pero, uh, ang nangyari, yung kumuha sa atin, since napakalayo nila, sila na yung nagtesting. Uh, kasi nagturo din ako ng, kung gusto mo talaga may magaling na antingero, yung tested, proven, iepekto talagang agimat mo, meron ka talagang dasal or orasyon. Mag, kailangan mo matuto niyan. Pero kung hindi mo gustong gumaganyan, kuha ka lang gamit, pwede rin, pwede rin to. Pero uh, iba talaga ang lakas, iba ang bisa sa merong orasyon. Yung nagdasal, uh, iba, iba ang bisa niyan. Tapos, ang, mang, ang nangyari sa kumuha nito mga kagimat, uh, marami na nagtesting, mga previous uh, mga video natin uh, na post ko, merong nagtesting sa ano ano bubuyog o tapos hindi siya nakagat. <clears throat> Sa, tapos ngayon naman uh, na-try niya, una kutsilyo daw yun, pero gusto niya karayom na malaki. So so nag-send siya ng video sa akin na ginaganon ganon talaga niya, ah, karayom. Tapos maraming nag-message na sa atin na ayaw daw nila ng testing kasi kasi hindi daw maganda. Um, para sa akin kasi mga kagimat, maganda yun din yung walang testing sa actual na. Pero hindi kasi natin mapipigilan ang tao na, na gusto nilang mag-testing, gusto nilang masubukan kasi doon kasi yung paniniwala ng tao na matestingan. Kasi sa panahon ngayon, maraming mga scammer. Paano kung magaling ka magsalita ganyan, tapos pagdating sa'yo na-receive mo ng item, wala palang kapangyarihan. So, lugi ka. So, sa panahon ngayon, marami ng scammer. Kaya yung kumukuha, tinesting talaga nila sa sarili nila. So, pasensya na sa ayaw na makita ng testing, pero hindi natin mapipigilan yung mga tao na mag-testing talaga. So, pakita ko yung video ngayon mga kagimat sa testing niya. Okay?
Hello po, hello po guys. Ako pala si J R Amil, taga Zamboanga City, Mindanao. Uh, itetest ko po ngayon ang nakuha kong garapa ni Pharaon, Agimat ni Pharaon. Ito po.
Itetest po ko, itetest ko po ito ngayon. Ito po. Kuha lang po ako ng karayom.
Diyan mga kagimat, kumuha siya ng malaking karayom para subukan ang tibay at lakas ng ating agimat.
Ito, dami karayom guys, oh.
Sa itsura niya mga kagimat, confident na confident siya. Malaki kasi ang tiwala niya sa agimat na nakuha galing sa atin.
Ito guys, karayom. Hmm. So, at ito po ang garapa nga pala guys ni uh, Commander Pharaon. Ito, yan guys. Uh, bago po pala ang lahat, manalangin po tayo sa Diyos Ama.
So dyan na part mga kagimat, uh, nagdasal siya para umepekto ang gamit sa kanya. At the same time, umusal din siya ng orasyon para gamitin niya sa pag-testing ng agimat. Ang orasyon na ginagamit niya eh susi sa garapa na principal ang tawag. Yan, once mabigkas or mausal mo yung susi ng agimat na yan, aandar ang lahat ng sangkap at lahat ng gamit at mga orasyon na sa loob ng agimat na principal. Sa aktual na laban mga kagimat is the same ang iyong gagawin. Uh, magdasal ka sa Diyos before ka aalis ng bahay or uusal ka ng orasyon, yung susi. Tapos maglakad ka, uusal ka na. Kung time na babarilin ka or, or sasaksakin o anong gawin sa iyo, syempre, ganyan ang mangyayari. Hindi ka tatablan ng kahit na anumang bala at patalim.
Guys, ito po. Ito ang karayom.
So ready na ang karayo mga kaagimat at handa na siyang ilagay sa kanyang uh, braso at ipitin ito ng malakas. Diyan na part mga kaagimat, umusal na siya ng mga orasyon at ihihip niya sa kanyang kamay para hindi ito tablan. Kung duda kayo sa kakayahan niya mga kaagimat, pwede niyo itong itry sa sarili ninyo.
Guys.
Kuha kayo ng karayom at gawin niyo yan para masubukan ninyo kung gaano ito katotoo or hindi. Pagmasdan yung mabuti mga kaagimat. Nang sa ganon, pwede niyo itong subukan. Kumuha kayo ng mataas na karayom, ilagay nyo yan, at ipitin. Yung tusok ng karayo mga kagimat, hindi tumatalab kaya gumagalaw siya. Okay, tusok naman ulit. Yan, kaya try mo yan, no? Yan, ganyan. I-try mo. Hmm, kung okay ba o hindi. Oh, ganyan mga kagimat. Oh, yan. Malaki. Oh. Mm, kung ordinaryo ka, lilibing yan sa balat mo at dudugo ang iyong kamay. Ganyan, no? Yan. See? Sobrang lakas na nun. Hindi tumatalab yung karayo mga kagimat, hindi natabla ng kanyang balat, kaya gumagalaw ito. Gumagalaw ng, okay, hindi yan tumatalab. Kaya instead na lilibing, gumagalaw ang karayom. Kung ordinaryong tao lang yan o wala siyang agimat, lilibing talaga ang karayom sa iyong mga balat at dudugo ito. Pero sa kanya, oh, kita mo, ganyan, no? See? Kita mo? Oh. Sus, hindi yan ordinaryo mga kagimat. Oh, pwede mo yan itry sa sarili mo. Hinipan niya again. So, gumagalaw kasi yung karayom kapag sobrang lakas na. Minsan, nababali pa. Gumagalaw ang karayom kasi hindi tumatalab sa balat. Sa puntong yan mga kagimat, tinurn off niya ang kanyang electric fan kasi maingay. Okay, so yan. Hihip na naman siya again. Pero sa actual mga kagimat, pwede hindi ka na ihip ng ihip. Pwede na hindi ng ihip ng ihip. Pwede na yun na kasi once na mag-effect na siya, i-epekto na yan, hindi ka na bibitawan ng espiritu niyan. O, kahit sa actual na kumbate, basta mag, once na nag-umaandar siya, aandar na talaga yan. Kahit hindi ka na mag-ihip ng ihip ng ihip. O, pwede na hindi ka na ihip dyan. Pero sa kanya, baguhan pa kasi, uh, first time pa niya. So, kaya hindi pa niya ganong kabisado ba. But next na testing niya, or sa susunod, eh, alam niya, ma-estimate mo na kasi yung espiritu, yung gabay dyan sa agimat na principal, siya din magtuturo, uh, tutulungan ka niya na. Pwede ka na hindi na ihip ng ihip. Mm, sa lahat ng nakakuha sa agimat na yan, pwede niyo yung subukan, pwede din niyong itry. Pero wag mo niyong itry sa maraming tao, mga kagimat. Mas maganda kung ikaw lang mag-isa kasi baka merong marunong, pwede nilang tanggalin ang iyong kakayahan since baguhan pa. So, wag mo munang gamitin.
sa maraming tao. Bali pasikat ka, marami kasi magsiselos ng mga antingeros na hindi kayang gawin ang mga ganyan, magagalit sila. Tapos maghanap sila ng way para ma-lose power ka or mawala ng bisa ang gamit mo sa pamamagitan din ng mga orasyon na gagamitin pantigal po sa iyo. Kaya mag-ingat kayo sa mga siluso na mga antingeros. Magagalit yan sa pagpakita mo ng testing. Pag-testing mo, hindi ka natablan, bali nahigpitan mo sila, magsiselos sila, tapos gawan ka ng istorya. Kasi hindi nila kayang gawin ang ginagawa mo. Mm, yan. Ordinaryong tao, lilibing talaga yan sa iyong balat. Oh, sus, malakis na yan. Malakas na yan. Mm, lilibing talaga, oh, ganyan, no? Grabe. Grabe, halos mabali na yung karayom mga kagimat. Halos mabali na ang karayom. Mm. So, maganda. Oh, sus, masakit yan kung wala kang depensa. Kung hindi totoong agimat mo, tatablan ka.
Ito po guys.
Pero dahil sa tunay ito, hindi ka tablan. Kahit bala, kahit kutsilyo, itak o anumang uh, mga patalim.
Nahulog po ng karayom.
Nahulog yung karayom mga kagimat. Nahulog. Oh, kita ninyo, walang sugat yung kamay niya. Hindi nasugatan. Kaya proven and tested tong agimat ni Pharaon.
Yan po guys.
So nakita nyo mga kaagimat kung gaano ito kaepektibo.
Ito po ay galing po kay Agimat Pharaon.
Merong gustong kumuha niyan mga kagimat, inform nyo lang ako. At maraming kumuha niyan, tuturuan ko kayo paano buhayin, paano paandarin, paano palakasin at paano pangalagaan ang inyong agimat. Kahit pagbuhay dyan, kumpleto rekados na. So yun ang testing niya sa karayo mga kagimat. Tapos meron ding uh, yung bao ko, yung bao ultimatum. Uh, meron testing, usually kasi sa testing sa akin mga kagimat, yung tao, ikaw talagang test, eh, testing. Yung bali, yung sarili mo, yung, yung itry ba. Pero sa Luzon, uh, usually dun binabaril yung mga gamit. So merong, merong kumuha sa akin ng bao, uh, first time ko pa na encounter na yung bao ko babarilin. So si I don't know kung okay ba i-shout out siya. Pero nung kumuha siya ng bao sa akin, bali dinasalan niya, uh, inipan niya ng orasyon. Uh, yung testing nila, inilagay niya sa ano, sa envelope, tapos binaril, binaril nila. Yun, I don't know kung gaano kalayo, pero natamaan ang ano, natamaan yung envelope.
So, nung pag-open nila, yung, yung bao, bali, wala siya, hindi siya natamaan. Yung envelope lang, pero yung envelope, nakalagay doon ang bao ba? Tapos, nabutas yung envelope. Pero yung bao, hindi siya na ano. Pero para sa kanila, bali reject yun kasi natamaan ang envelope. So, since yun ang paniniwala nila, okay. Okay. Pero, sabi ko, sayang kasi kung itapon nyo lang. Uh, mas maganda talaga kung barilin na mawasak siya. So, sabi niya, uh, this coming November, mga, I don't know kung anong exact date, pero babarilin nila, kailangan babarilin nila again yung gamit ko. So, para talaga makita kung ano ang bisa. So, maraming incident, maraming nag-comment din sa atin sa YouTube na about about binabaril yung gamit. Uh, hindi ko ina-advise yan, pero kung gawin ninyo, wala na akong magagawa yan kasi kinuha, nakuha na ninyo tungkol sa akin, galing sa akin, nabili na ninyo, binayaran nyo. So, inyo na yon. Kung gusto nyo barilin, edi, okay. Okay, kasi rights din ninyo yan. Pero maraming incident na binaril nilang gamit nila, tapos merong iba hindi pumutok yung baril or hindi natamaan, hindi, hindi nawasak yung baril, natamaan. Pero pagdating sa engkwentro, uh, natamaan sila, namatay sila. Kasi yung gamit natin is sagrado. So mas okay pa daw kung kung ano, isabit mo sa animals, sa ta, sa aso or, pero sa panahon ngayon bawal na kasi pumatay ng ng hayop. Lalo na kung mag-video ka, pwede tayong kasuhan yan. So hindi siya advisable. So nandiyan na, pero yung kung, kung sarili mo lang i-testing, so okay lang, marami na kasi nag-try sa sarili nila. Pagdating sa actual na kumbate, hindi din sila natablan. So I think mga kaagimat, um, ang mag-empower ng mga anting-anting, mga mga mutya at iba pa, uh, kailangan mo talagang maniwala or or magtiwala ka sa yung gamit para para mag-empower ito. Kasi kung hindi, hindi siya gagana. Or kung i-testing mo lang, okay lang din naman kung mag-testing ka, pero wag palagi. Okay lang yung once, ganyan. Pero para sa akin, hindi ako nag-testing talaga. Okay lang sa sarili. Once ko lang ginamit. Bibili sana ako ng ano, uh, blade sa grocery, mag-vlog ako ba. Tapos, bibili, Yung dila ko, gaganyanin ko, tapos yung mukha. Kasi tapos na ko sa kutsilyo, di ba? Pero sabi ng mga subscriber natin na wag mo nang gawin yan, bro. Naniniwala naman kami sa iyo na totoo ka. Tunay yung sa'yo. Wag mo nang gawin kasi yung mga bata, pwede nilang gayahin. So hindi yun ma- masama yun na magawa ng video mag, magganyan-ganyan kasi yung mga bata gagaya. So mga kagimat, kung gusto niyo kumuha ng gamit na totoo, yung tunay, eh, comment nyo lang or, or i-chat nyo ako sa Agimat ni Pharaon na Facebook account ko, Agimat ni Pharaon. Or i-chat or i-text or itawag kayo sa uh, mobile number ko na zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven. zero nine zero five, eight zero five, one nine eight seven. So mga kagimat, please like, share, comments, and subscribe to our YouTube channel and click the notification bell. At kita-kita tayo sa susunod na video. Ako ang inyong kaagimat na si Pharaon!
Marami pong salamat sa inyong panunood.